Nakakaawa, Daniel Padilla pabagsak na ang career dahil sa paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo. Halina't panoorin ang buong detalye and of course don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Marami ang masaya ngayon sa bawat live update na ipinapakita ng aktres si Kathryn Bernardo. Matapos nga kasi ang nakakalungkot na balita tungkol sa kanilang paghihiwalay ni Daniel Padilla, tila naging sunod-sunod naman ang endorsement ng aktres kaya naman mas nagiging busy ito at mukhang mas nagiging madali para kay Kath ang makamove on sa di magandang sinapit ng kanyang relasyon with DJ. Sa kabila naman ng pagkakaroon ng continuous success sa career ni Kathryn, marami ang nangangamusta ngayon sa aktor na si Daniel Padilla. At tila nga ngayon e tahimik ang pangalan ng aktor at ingay lamang sa breakup issue nila ni Kath ang dahilan bakit siya napag-uusapan. Mula nang mapabalitang hiwalay na si Kathryn at Daniel at yung isyong nagloko daw itong si DJ kaya sila naghiwalay, hindi maipagkakaila na nagmistulang matabang ang pagtrato ng marami kay DJ at hindi nga rin maitatago na naging madalang na rin ang paglabas nito sa telebisyon. Ayon din sa ilang mga source, wala rin daw kahit na anong nakalatag na project ngayon for Daniel. Kaya naman komento ng ilan, mukhang ngayong hiwalay na sila at dahil nga hiwalay na sila ni Kathryn, mukhang ito na rin daw ang simula ng pagbagsak ng career ng aktor. Kung ikukumpara nga kasi kay Kathryn, hindi maitatago na hindi ganun pumapalo sa masa ang ilang mga palabas itong si DJ na hindi niya kasama ang dating nobya. Hindi nga rin kasi ma-imagine ng lahat na maipareha itong si Daniel sa iba at wala pa ngang ganong proyekto ang aktor. Komento pa ng ilan, dala-dala nga daw kasi talaga ni Kathryn itong si Daniel noon pa man. Kaya naman ngayong hiwalay na sila, hindi na daw nakakapagtaka kung hindi na rin maging maingay pa ang pangalang Daniel Padilla sa paggawa ng pelikula at iba pang mga proyekto sa harap ng kamera. Marahil iingay din naman daw nga ito pero hindi daw yun sa ngayon. Lalo na't sariwa pa para sa lahat ang breakup issue at third party issue ngang ito kay DJ. Mukhang magiging mahirap para sa aktor ang makabangon alone when it comes to his career. Pero paniniwala ng mga solid supporters si Daniel Padilla, he doesn't need anyone or any love team to excel. Being a good actor himself will make Daniel Padilla a successful actor na mamahalin muli ng lahat dahil sa kanyang talento at hindi dahil sa kilig na dala nito.